So yan mga ka-update, good morning. Ngayon po ay update na naman tayo sa pagbaba ng presyo ng bigas. Welcome to Romae's Update Channel! May papakita tayong video mamaya lang ng kunti. Yung pag-usapan natin ay kung paano nga unti-unting napapababa yung presyo ng bigas hanggang umabot na lang ngayon ng twenty pesos. Yan, bagamat N F A, pero hindi siya yung kagaya ng sinasabi ng mga anti-B B M na mabaho, dilaw. May nagsabi, tukuyin na natin yung dating presidente, hindi daw kayang pababain, wala daw ginagawang paraan yung administrasyon ngayon para mapababa yung presyo ng bigas. Panoorin na natin yung video.
Nag-import sila og daghang bugas. Mubayad magyud nagtaripa. Ang taripa giubsan nila from thirty-five to fifteen. So daghang bugas ni sulod. Pero pagbaligya, mahal na gihapon. Unya walay solusyon nga naa makita nato. Muna'y problema.
So yan, sabi niya nga dyan na wala daw ginagawa yung administrasyon para mapababa yung presyo ng bigas. Bago natin yung tugunin, panoorin po muna natin yung dalawang video pa.
Ito ang aming patuloy dahil sa aking pananaw, kailangan natin kilalanin ang ating mga magsasaka. Dahil kung minsan ay nakakalimutan na ang bayani, ang bagong bayani natin dito sa Pilipinas ay ang lahat ng nagtatanim. Kaya yan ang aming kinikilala at eh, nakakatiyak kayo na hanggat maaari, lahat ng maitulong namin ay itutulong namin sa inyo. The heroes of the day are our farmers and our fishermen.
Salamat po kay Pangulong ah, Ferdinand R. Marcos Junior na binigyan po kami, lalong-lalo sa Piddig Basi, na binigyan po kami ng maraming ah, kagamitan sa pagsasaka, lalong-lalo na itong rice mill namin na ah, multipurpose side sa rice mill.
Malaking tulong po sa amin ito, mga events na ito. Dahil natanggap na namin itong multipurpose rice mill at makagaan po sa amin dito at pagkakitaan itong aming kooperatiba po. Makakatulong po ito dahil uh, ang Ang aming pananim ngayon, uh, dapat ibenta mi sa ibang lugar, sa Bulacan ba, dito na lang namin ipoprocess. Kaya mas mababa ang gastusin namin, mas malaking pagbenta namin po. Ako po labis na nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Binigyan kami ng ganitong makinarya para mapabilis namin ang pag-process ng palay namin at mas magandang quality po.
Ang R P S two po, ang ibig sabihin po niyan ay Rice Processing System. May kasama po itong mga dryers para po makater natin ang pangangailangan nating mga farmers sa kanilang post-harvest, ah, facilities. Napakalaki po nito kasi ang mangyayari po nito, ito ay nagke-cater ng seventy thousand farmers dito sa Isabela, thirty-six, ah, municipalities at sixty-six thousand hectares po ang kinekater nito. Napakahalaga po nito kasi kung sila ang magbebenta at magpaprocess ng kanilang bigas, ay meron po silang thirty percent additional income. Kami po ay nagpapasalamat sa ating Pangulo.
So yan po yung halos hindi pinapansin ng marami, yung proyektong ito ni P B B M. Madalas nating marinig, lalo na sa mga D D S, na wala pa raw nagagawa si P B B M sa loob ng tatlong taon ng kanyang panunungkulan. So ilan na ba yung napagawa niya na rice processing facility? Almost nasa one hundred fifty na yung tapos, no? At marami pang isinusunod. So hindi yan nakikita ng marami o hindi talaga pinapansin, bagamat alam, pero pilit na nililingid sa kaisipan ng tao. Narinig din natin yung pasalamat na kung saan ay talagang mapapabilis yung proseso ng bigas at pangalawa, bababa. Kasi nga sa halip na pupunta pa sila sa ibang lugar para doon na ipaprocess yung kanilang palay, no? So sa kanilang lugar na mismo ay ginagawa na. So yan, nakita natin yung talagang, ah, dedikasyon ng ating, ah, Pangulo para sa mga magsasaka, at sinabi niya nga na sila yung bayani, lalo na sa panahon natin ngayon, yung mga magsasaka at mangingisda. So maraming salamat po mga ka-update. Comment din po kayo ng inyong saloobin. Sa mga hindi nakagusto ng ating vlog na to, pasensya po, pero tayo po ay lagi nagsasabi na tayo po ay lagi nasa katotohanan lang, no? At sa nakagusto naman sa ating vlog, pa-like na lang po, pa-share na din po, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So, muli po, thank you very much. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.